Daw anong mangyari paglaban ko ang brief ko.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. What? Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Oh! Iluwas na nindo dyan sa brief kong sinubli din daw. Pati pang Christmas party ko ito. Balik na nindo ito digdi sa kuya.
What? Armado?
Ay na. Di mi naman ito uling brief na ito. Pati gigamit mi na sa ito digdi. Ikumpara nila na sa kita.
Para surusublihan me.
O ano?
Rulo naman yan eh.
Kalabaw ini. May ko.
Daw anong mangyari paglaban ko ang brief ko. Iba.
Mas lalo may nang ipaglalaban ng brief eh.
Rulo naman yan eh. Kukuhaan mo pa.
Layo pa ka. Baka may tama, hiling ano pa ni? Ah, gadan si Padiko.